Ah, Director Gemma, nabanggit nyo kanina na yung mga sa mga household beneficiaries, may mga buntis din, may mga ah, nung June eleven kasi, inaprubahan na ni Presidente Marcos yung yung proposal actually ito ng D S W D na i-expand yung four Ps to include pregnant and lactating women.
Okay.
Ps. May misinterpretation yung iba na outside four Ps. Ah, Director Gemma, pwede niyo bang bigyang linaw ito?
Okay, maraming salamat. So taka- kaya, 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 kaya talagang kailangan linawin natin kasi ah, marami na po nagpapalista <laughs> doon, doon sa mga buntis at saka may zero to two years old, no? So ah, liwanagin lang natin, no? Kasi da, yung first and foremost, maraming salamat of course sa ating presidente dahil talagang ah, sinuportahan itong proposal ng D S W D dahil alam naman natin na pagdating sa nutrisyon at saka malnutrition at stunting, talagang problema pa rin, no, ng ating bayan, hindi lang sa four Ps, pangkalahatan. So maganda po itong ah, ah, initiative at ah, mm, ah, masaya kami dahil doon sa suporta ng ating president. So ngayon, ah, kailangan maliwanag na ang magiging beneficiaries nito ay talagang yung existing beneficiaries ng four Ps. Hindi siya outside four Ps. Kung sila po ay naka-enroll ngayon o naka-register sa four Ps as beneficiaries, sila po, no, ang target nating ah, ah, beneficiaries dito sa ah, first ah, one thousand days ah, program ng ating ah, D- ng D S W D. So ah, sa ngayon, um, based doon sa June eleven na meeting sa Malacanang, nag-uusap-usap na po yung NEDA, no? Ah, kami po sa D S W D para po linisin po yung data, no? Kasi syempre we really need to come up with accurate, no, data, ilan ba talaga at ah, kasi this will re this will require also, di ba, budget, ah, kung ah, how much it will entail.
Wala pa ring ano no, amount kung magkano yung additional ah, grant na ibibigay sa mga pregnant and lactating women sa first one hundred days.
Oo. Doon sa proposal po, sa um, ang ah, dagdag po doon sa first one thousand days ah, ay four hundred pesos. So this is on top, kumbaga, this is on top on the current, di ba, health grants. Kasi ngayon, di ba, may health grants sila na seven hundred fifty pesos. So ngayon, kung mayroong ah, buntis o may zero to two years old, mayroon siyang dagdag.
na four hundred pesos. Oo. Anyway, hanggang two years old lang naman <laughs> yan. Pag three, pag more than two, hindi na rin. <laughs> Hindi na siya magkwa-qualify doon. Ito lang po ay is a reinforcement kung paano mas lubos na pahahalagahan, di ba? Ang, ang nutrisyon ng zero. Kasi sabi nga, the first three years of the child's life is the most critical kasi andun nga yung brain development. So, ibig sabihin, kung maayos ang bata, di ba? Ah, eventually uunlad, no? Uunlad, tuloy-tuloy siyang mag-aaral, no? Dahil siya nga ay madaling matuto <laughs> at, ah, malusog na bata.
Um, sige po. Director Gemma, nabanggit niyo po kanina na itong goal ng first one thousand days na grant ay ah, para labanan yung stunting, yung malnutrition, tapos yung nabanggit niyo rin po na yun nga kasi kailangan na critical eh, yung first ah, few years nitong bata.
Mm.
So ano-ano po yung mga conditions na kakabit nitong first one thousand day grant na benefit para sa mga buntis at saka nursing na beneficiary po natin?
Oo. So, so ngayon, ah, existing naman eh, nandun na siya eh. Para lang palakasin, para lang ma, ma kumbaga, ma, ma-pressure <laughs> yung magulang, di ba? Yung ma-pressure yung magulang na unang-una, talagang ngayon, ang ginagawa ng four Ps talagang magpapa-check up yung buntis, di ba? Mayroon siyang, ah, preventive, no, health check-ups, prenatal at saka postnatal, at kailangan manganak sa accredited health facility. So yun ang pinaka-main. And of course, ah, and, at saka doon naman sa zero to two years old, kailangan monthly, ah, na pagtimbang at saka pag, ah, immunizations, no, doon sa ating mga bata. So, so yun ang mas, mas palakasin, lalo na yung magulang, ah, pagre-report. Kasi kailangan pag nanganak, <laughs> di ba? Kailangan i-report kaagad sa municipal links na, na talagang mayroon siyang, siya ay buntis para rin siya mamonitor ng ating mga municipal links. Kasi yun ho ang ano, minsan siguro sa busy din yung <laughs> ating mga households, hindi rin nila nakakaligtaan din nilang mag-report na sila ay buntis at sila ay nanganak na para talagang masundan natin, no? At, ah, kasama po dyan ang Department of Health <laughs> kasi sila po yung, ah, magbibigay ng mga services, i-ensure na ang health centers natin ay talagang equipped, no, with the with the services or the interventions. Ibig sabihin, may mga gamot, di ba? May mga equipments na gagamitin para makapag-comply yung ating mga beneficiaries.
Ah, Director Gemma, may mga nagtatanong kasi, ah, gagraduate yung ah, beneficiary, pugay tagumpay, makakaangat sa buhay. May nagtatanong, magiging pensyonado ba sila halimbawa ng S S S pagdating ng panahon, pagsapit ng sixty years old nila? Meron bang hakbang na ginagawa ang four Ps o D S W D para tungo sa ganong sitwasyon na magiging miyembro sila ng S S S at maging pensyonado?
Yeah. Actually, kasama po yan sa programa natin, uh, S A S, no? Sa ginagamit natin ngayong panukat, yung ating social welfare and development indicators, kasama talaga yan. Yung uh, ma-ensure bago mag-graduate ang four Ps, meron siyang uh, security or uh, insurance, no? So, um, uh, ngayon po, uh, S A S, talagang mayroon tayong uh, efforts, initiative na may M O A tayo with S S S, no? Na-sign na po yun ni Secretary. So eventually ay masasign na rin ng ating uh, S S S President na talagang mabigyan, mabigyan ito ng ano ng uh, ng pansin kasi ito ang gusto natin eh, na yung sinasabi natin kanina, yung pagtataguyod, no? Kailangan pag ang four Ps, pagpasok niya sa programa, magkaroon siya ng pagkakakitaan, ki self-employment, di ba, or employed. So, uh, nire-require talaga namin sila, part ng aming panukat ay magkaroon ng insurance, mag-avail ng S S S. So, yun po ang uh, at least magandang uh, initiative at uh, paghahanda rin. Ito ay mga paghahanda rin bago sila mag-exit sa programa.
Baka po meron na tayong ibang questions?
Ah, ah, sige po, binubuksan na natin yung ating programa sa mga tanong. Sheena, nauna siya magtaas ng kamay.
<laughs> Nasa likod.
Galing ka ba sa coverage? Morning.
Okay. Ah, yung ah, ang priority ngayon dito sa as ah, grants, yung mga existing. Ibig sabihin, yung current na mga beneficiaries ng four Ps. Yung hindi pa po, unless, di ba? Unless ah, ma-identify sila as mahirap, di ba? Ng listahanan or C B M S at mag-enroll sa four Ps, saka lang sila makakasama. Pero kung hindi pa po sila registered or enrolled sa four Ps, hindi po sila makakasama. Pero Mayroon namang ibang services ang Department of Health, di ba? Alam ko sa local government units, we have health centers na talaga namang binibigyan na po ito ng, ng diin. O talagang mayroon naman talagang services ang, ah, ang, ah, Department of Health or ang local government units. Kaya lang dito sa four Ps, nakikita kasi natin, di ba, gusto kasi natin i-sustain eh. Di ba? Tulad ngayon, tumataas ang mga presyo, et cetera. Kailangan masustain yung investment natin sa four Ps. Kaya kailangan silang anuhin din, alalayan. Kaya hina-highlight natin po dito ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program beneficiaries dahil nga isa sila sa mga vulnerable sector na gusto nating tulungan.
Next question, D W I Z.
Hello. Hindi, ah, ka-clarify ko lang kay ma'am, ah, yung four hundred pesos na posible nating idagdag dun sa mga buntis at lactating women, um, kailan po ba yung target nyo? May, may pondo pa tayo na pwedeng ibigay sa kanila na kasi kasasabi lang ng presidente, so may budget ba tayo na pandagdag para sa kanila?
Okay. So actually, um, itong proposal na to, ah, talagang hinanda na po ng D S W D. Actually, sinama na namin siya sa twenty twenty-five, ah, budget ng four Ps sa tier two. So siguro kung ma-familiar kayo doon sa budgeting, ano. So isinama na namin. So of course, uh, we really need the, the support, no, of the D B M on this.
So, for twenty twenty-five, this year, wala ba? Wala ba?
Ah, siguro kung ano ang magiging desisyon, no, ng ating <laughs> presidente, baka hanapan, baka pwede namang hanapan, no, ng ano, ng budget.
Second question ko lang, uh, ma'am, doon po sa idadagdag, yung sinasabing nag-viral, A I C S, possible ba na yung mga A I C S beneficiary maging nabuntis na iba, pwedeng, pwedeng ma-, makakuha rin ng benefits na para sa mga four Ps na buntis?
Oo. Well, ah, ang sinabi ko po kanina, no, ah, kung sila po ay four Ps beneficiary, makakakuha po sila. So sa ngayon, kung hindi po sila four Ps beneficiaries, hindi po sila kasama doon sa bibigyan. Oo.
Next question, Laila.
Ma'am, good morning. Um, regarding lang po kasi 'di ba four hundred pesos ang suggested per month. Nung kinalculator ko parang thirteen pesos something lang per day siya.
Hindi po ba yun maliit? Sakto lang po ba yung thirteen pesos a day?
Ah, ah, itong, um, ah, itong mga amounts, no, pinag mayroon tayong study ng ating ah, P I D S. P I D S is uh, Philippine, ah, yung ating ano, Institute for Development Studies, yung research um, research arm ng gobyerno, do under NEDA. Sila po kasi ang ah, kumbaga mandated na aralin how much, kung ano, kung magkakaroon man po ng adjustment. So this is, ah, mayroon silang ano eh, yung index na ginagamit, yung price index ba yun? <laughs> Price index, na, that's, that's their term na ginagamit kung how much talaga to really mitigate the impact of inflation. Ano naman to eh, siguro ah, kailangan ko lang liwanagin na ito ay dagdag lang po. Mayroon na silang existing health grants. Parang gusto lang nating, sabi ko kanina, lubos na pahalagahan at tutukan yung zero to two years old. So, ano naman, ah, ang, ang grants kasi ng four Ps is an incentive by nature. Hindi naman talaga siya kayang buhayin, <laughs> di ba, ang isang household. So, incentive. Kasi gusto rin natin yung magkaroon ng bagong mindset sa in terms of ah, behavior change ng mga magulang bilang responsibilidad nila, yeah, sa mga bata.
Nawala na yung question. Babalik na lang po ako mamaya.
Ah, next question, Vic Somintac.
Isa lang po, more or less po, magkano po kaya yung budget na kailangan para dun sa dagdag na four hundred?
Oo. Sa ngayon, oo.
More or less lang po.
Sa, sa ngayon po kasi parang hindi ko pa masabi dahil we're, ah, ang NEDA ah, talagang ah, ngayon ah, instructed D S W D and NEDA to sit down. Ah, kailangan muna naming ayusin yung mga data, no? And ah, eventually, sabi ng presidente, immediately kailangan ah, balikan, balikan po siya kung ilan ba talaga ang pinag-uusapan natin na mga target beneficiaries.
Okay, ma'am. Vic Somintac po, Net twenty-five. Clarification lang doon sa S S S ng mga miyembro ng four Ps. Sino mag-shoulder nung premium nung ah, insurance nila? Yun bang four Ps mismo o D S W D?
Yung, oo.
Paano?
Yung mga beneficiaries mismo. Kasi 'di ba, mayroon na silang income, meron na silang trabaho. Yan naman ay 'di ba, lahat ng ah, lahat ng may income, lahat ng may trabaho, self-employed man or employed, and talagang open, 'di ba, ang S S S for its membership. So ini-encourage namin sila.
So, ah, maganda rin sigurong pag-usapan, no, later with S S S kasi ito rin ang nakikita naming problema sa ngayon sa mga beneficiaries natin, lalo na kung ang trabaho nila kumbaga seasonal, di ba? Farmers, fisher folks, di ba? Yung mga nagtitinda, kung na, di ba, pag nagkaroon ng problema, nag-i-stop, di ba? <laughs> Nag-i-stop sila. So, nai-stop din yung kanilang pag, ah, paghulog doon sa S S S. So, yun ang, ah, pinag-iisipan namin kung paano, ah, is it possible kung magkaroon ng parang subsidy in, in times of that mga ganyan mga disasters or mga problema.
Jelly Mendez po from D W I Z. Ah, di ba po tataasan na yung, ah, yung ibibigay na assistance dun sa mga buntis? Paano naman po yun sa mga elementary, high school, and senior high school? Possible din po ba na dagdagan din yung benefits na makukuha nila sa D S W D?
Kasama po sila. Kasama po sila sa i-increase kasi ang s- pinag-aralan ng P I D S talagang lahat ng grants, yung proposal ng D S W D. So tulad po ng, ah, elementary, kunti lang naman. May dagdag na one hundred, yung high school may dagdag na two hundred pesos, at saka yung, ah, supposedly yung health, may rin kami idinagdag eh, aside from the first one thousand days na two hundred fifty pesos. Kasi ang health kasi buong pamilya yan eh, buong households. Pero pag sinabi nating buntis at bata, per, per child yan at saka per, per buntis. So ibig sabihin talagang dagdag siya sa current health services at saka yung current na idadagdag supposedly ng health. So talagang lalaki siya kahit papano.
Di po ba, Director, meron pa ring rice allowance?
Meron pa pong rice, six hundred pesos, kasama din po siya.
Which is six hundred pesos.
So kung, kung ito-total natin lahat, medyo masasabi natin, ah, pwedeng kaya ng isang households, no? Ma, ano to, ma, marama, ano to, ma-face yung kanyang ano, <laughs> harapin yung kanya impact ng inflation.
Ma'am, yung sa rice allowance, every month po siya binibigay or?
Yes, monthly din, six hundred pesos.
So, ma'am, yung dun naman sa buntis, so you were mentioning yung buntis and lactating, yung zero to two years old.
Oo.
So, yung binabanggit ninyo, kung hin- kung member na ng four Ps tapos nabuntis or halimbawa manganganak, kasama na sila dun sa four hundred, yung additional four hundred na health grant.
Kasama na po sila.
Ngayon, yung hin- yung buntis na hindi pa kasama sa four Ps, technically hindi sila kasama unless they can prove na indigent sila and eligible sila for four Ps even as they are already with child.
Yes, oo.
So merong way for them to get in.
Yes, oo. Kasi ang four Ps kasi bago siya ma-enroll sa four Ps, kailangan muna siya ma-identify as poor or indigent ng listahanan. So, pag siya ay na-identify, pwede na po siyang na may zero to eighteen years old, saka siya pwedeng i-enroll sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Pero dadaan pa siya ng proseso, magdaan pa ng registration, dadaan pa ng assembly. So, pwede sa- yung mga non, non-member ngayon ng four Ps, pwede. As long sila ay ma-identify na poor ng ating listahanan, no?
Mhm.
Or C B M S ngayon, yung ating
So tama po ba, ma'am? What you're saying is, and the clari- what the clarification you want to make is, hindi porket buntis, oy, may four hundred ka na.
Yes, oo.
Yun yun. Parang kung buntis ka, depende sa iyong situation.
Yes, oo. Kung, kung
Kung ikaw ay indigent ay at eligible sa four Ps, then you sign up muna sa four Ps, then kung maaprubahan kayo, that's when you'll get the grants.
Yes. Yes, correct po yan. Ibig sabihin, bagong miyembro. Sila ay magiging bagong miyembro ng four Ps.
Ma'am, baka may nag baka lang may magtanong, hindi naman yata for prorated yan kasi kung ngayon lang narinig, ay baka mamaya two hundred lang yung makuha ko kasi nag-sign up ako ng June. Hindi naman ganon.
Ay, hindi naman po. <laughs>
Alright. Sige.
Baka Director Gemma, maging, ang mag, mas maging problema, dumami yung buntis <laughs> para may additional four hundred.
Thank you, thank
Yun nga eh.